Wow! Eliza, sobrang ganda mo talaga. Kapag ako naging syota mo, kahit nakasaplot, tatagos to. Eliza! Nga pala, may dala akong pagkain sa yung siomai galing sa Tones Grill. Kasi I want to show my love for you. Just kidding. Nga pala, uh, wala yung paboritong Adidas mo eh kasi di pa nagbukas si Ate Beth. Hayaan mo, kapag nagbukas na siya, dadalhan kita. Lalo na yung sukang may sibuyas, di ba? Gusto mo yun?
<clears throat> Ton, sorry ha. Pero di ba, sinabi ko na sa ito kahapon, na hindi pa nga ako handa sa pagjowa-jowa na yan. Baka maging sagabal ka lang sa mga racket ko eh. Tsaka gusto ko muna mag-focus sa career ko, sa pag-artista. Sana naman, maintindihan mo ko. Ulit.
Ah, uh, Eliza, magiging supportive boyfriend naman ako eh. Tsaka hindi naman ako tulad ng ibang lalaki dyan. Susuportahan naman kita eh. Andito ako para samahan ka sa lahat ng gusto mo. Kita mo naman, nanliligaw pa lang ako, loyal na ako sa'yo.
Tanga ang puta. Pwede ba? Tigil-tigilan mo ko? Nag-grade two ka ba? Di ko alam kung bobo o tanga ka eh. O sige, loyal ka na. Malamang, kwento mo yan eh. Saka mo na ako kausapin pag hindi ka na bobo.
Anong problema to? Ba't alak yung iniinom natin? Eh, bakit kape yan? Para naman tayo may pinaglalamayan pare. Teka, sino ba yung patay?
Pare, patay na puso. Alam mo bang si Eliza lang talagang gusto ko?
Ang tanga mo, par. Sa dami na nagkakagusto sa'yo, ipipilit mo ang sarili mo kay Eliza. Kung tutusin ha, mas magaganda at chika baby pang nagkakagusto sa'yo. Ewan ko ba? Ang tanga-tanga mo. Alam mo, tama ka eh. Dapat kape ang iniinom mo para magising ka sa katotohanan. Sa katotohanan na hindi ka niya magugustuhan.
Par, ang sakit mo naman magsalita. Tanga na ba tingin mo sa akin, ha? Pare, ayaw ko naman ipilit yung sarili ko eh. Na napilitan lang ako magmahal. Eh, siyang gusto ko eh. Tsaka pare, di ko naman ginugusto na ipipilit yung sarili ko na hindi ko siya mahal. Bobo na ba ang tawag doon? Tanga na rin ang tawag doon?
Par, ang bobo, walang ginagawa. Ang tanga, lahat ginagawa. Lahat ng ginagawa mo, yun ang katangahan na hindi mo maintindihan. Par, matalik mo akong kaibigan. Kaya sinasabi ko sa'yo kung ano yung totoo. Ayoko naman na bula-bulahin ka para ano, gumaan yung pakiramdam mo. Gusto ko sa akin mismo malaman mo kung ano yung totoo. Par, matalik mo akong kaibigan. Ayoko na nasasaktan ka.
Salamat, par.
Talaga. Ako uwi. Kanina ka pa dito.
Hmm, okay.
Eliza, Emil, ano to? Sulutan? Pare, pinagkatiwalaan kita. Di ba nung panahon na may problema ako? Nung binasted ako ng babaeng to? Di ba ikaw nangaral sa akin? Kung paano maging mabuting tao? Sana nga eh. Tinuruan mo rin ako pumili ng maging mabuting kaibigan. Walang iya kayo. Ikaw, Eliza! Dapat sinabihan mo ako kung ano talaga yung totoo eh. Dapat diniretso mo ako. Hindi yung pinaasa mo ako. Para kang bobo.
Par, may papaliwanag ako. Si Liza kasi nagbigay ng motibo sa akin. Kaya yun, niligawan ko siya. Agad niya ako sinagot. Par, di ko naman sinasadya eh. Totoo mo akong kaibigan. Sasabihin ko naman sana sa'yo eh. Kaso,
Ang kapal na mukha mo, ipamukha sa akin na easy to get ako? Eh, ikaw nga itong makulit eh. Halos araw-araw ko hatid sundo sa trabaho. Para makasigurado ka na walang maligid sa akin. At para sagutin kita. Tapos, parang ako pa may mali dito.
bakit? Totoo naman, di ba? Easy to get ka. Katawan mo lang yung gusto ko. Hindi ka naman maganda eh. Gusto lang kitang tikman.
Ang kapal na mukha mong manya ka. Lumayas ka dito kung ay may pagulpi kita. Layas!
Ton, sorry. Sana mapatawad mo pa ako. Ang totoo niyan, natatakot ako eh. Natatakot ako na, na baka lokohin mo lang ako. Natatakot ako na baka gawin mo akong option or pastime mo lang. Kung gusto mo, mag-umpisa ulit tayo. Pwede mo akong ligawan ulit. Gusto mo pa rin naman ako, di ba?
Hindi, Eliza. Hindi kita gusto. Kasi mahal kita. Pero gusto kong magbago ka. Ayusin mo yung sarili mo. At piliin mo yung taong mamahalin mo. Alam mo ba, may dalawang klase ang gusto at mahal. Gusto ka, pero di malinis ang intensyon. Mahal ka, pero di ka sasaktan. At higit sa lahat, rerespetuhin ka. Sasamahan ka hanggang sa dulo.
Baby, tara na. Let's go!
Baby, ready ka na ba?
Kanina pa, ang tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Nga. Oh, sige.
Diba?
Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Di totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go? Let's go!
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.